Guys, lalaro. Ay, awit. Lalaro tayo Grow a Garden. Kasama ang dalawa natin chinakis.
Hoy, di mo kami junakis!
Wee! Ay. Awit na hulog! Ay. Ganyan lang ako nag-record sa Grow a Garden.
Oh?
Oh, bakit? Totoo naman ah. Ngayon lang naman ako nag-record ng Grow a Garden dito sa Roblox ah.
Hindi, mas mahulog yung ano.
Uy, aray, aray, agoy.
Pagkapili mo dog sampal.
Peng. Guys, balikan niyo ako ah. Punta lang ako sa taas. Yan, nakabalik na tayo ka!
Para
Ayun, thank you.
ano ba to? Dahil na sa...
Ah, nakaakyat na ako.
Sorry.
Ah, wait.
Hindi ko alam.
Si Bacon na yun. Aray! Ah, wait. Ang bilis ko naman dun.
Nabinura ni Kuya.
Ano eh?
Nabuisit siguro.
Sabi niya, pati nakakit kapatid ko. Lagi na lang nahuhulog. Kami pati nahuhulog. Wah!
Ano Kuya?
<laughs> Oh, ano nangyayari? What the?
Wala. Kabuang.
Sino? Uy, di yan buong. Ikaw yung buong.
Parang di ba natin no?
Baka Robux.
Ano na? Ba?
Ayun, yun! Awit si Kuya! Ba't niya tinanggal? Maggagawa nga pala tayo ng mga ano pala tayo ng random games dito. Pagkatapos ng Grow a Garden, magna-next game na ako.
Kuya naman! Lagi na lang! Nahulog!
Bombardier Crocodilo. Bombardier Crocodilo. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. La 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 ta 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 cam. Stay my chicken. Go ham. Woo, masasiki. Come again, me. Yung egg.
Yan, tan, tan, tan. Kung gusto niya ako, guys, i-add nyo na ako. Papakita ko ako ito, ito. Ito, guys. Ito. Ito pangalan ko, ito. Ayan ah. Itong pinakauna. Ayan ang pangalan ko. Add nyo ako. Uy, may sino. La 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 la. Kaya bibigyan ko kayo ng mga ano dyan. Pag in-add nyo ako. Uy, meron pala akong gold dito. Thank you. Ay, kala ko garden ko. Awit. Hindi ko pala to. Ito pala garden ko. Kala ko kasi akin yun eh. Hindi ko namalayan, malaki pala akin. Kala ko maliit. Pumpkin pala to. Gusto mo to? Pumpkin? Bigyan kita. Sige. Oh. Pumpkin. Mahal to. Teka lang, at titignan ko kung magkano to. Magkano ba worth nito? Manong? 3,000! Ang mura! Sige, sa'yo na to. Maganda rin to. Kuha eh! Yun. Kung gusto niya din bigyan ko kayo. Adi na ako, bigyan na! Guys, comment na lang kayo part 2. Bye-bye.